Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Okay, uh, good morning, good morning sa ating mga subscriber, ano, sa ating mga viewers. So flex lang natin to sa pang uh, D I Y pang bahay lang. So bago ang lahat, ano, uh, shout out nga pala kay John Blair Saniel. So shout out sa iyo, nagpapa-shout out. So flex lang natin to kung paano nga ba uh, maglagay ng toilet bowl. Yan. Itong toilet bowl na to ay isang uh, ordinary lang. At uh, flex ko lang ito dahil first time ko rin ito maglagay ng ganito, mag-install ano, ng toilet bowl. So paano nga ba maglagay? Unang-una ay uh, bumili muna kayo ng uh, toilet bowl bago kayo mag-layout ano, ng pipings niya ng P V C. Bumili kayo kung anong uh, gusto niyo. Uh, malaki ba, yung may flush ba, o yung ordinary lang na kagaya nito, maliit ba, malaki. Kasi iba-iba nga sukat niyan. So bumili muna kayo, saka kayo magsukat, saka kayo mag-layout ano. Kasi uh, pag maliit kagaya nito, ordinary lang talaga ito. Nabibili ko lang ito ng kulang-kulang six hundred yata. Ito. Pinakamura na yata to. Ordinary lang ano. So at saka maliit. Mm. Kasi ito lang talaga yung uh, budget natin. Uh, bumili kayo ng ano, bago bago niyo siya isukat ano, bago niyo isukat dito. I-actual niyo talaga. I-actual niyo ito, in-actual ko to. Hindi na ako ano, in-actual ko lang tapos ginuhitan kong ganon. Tapos sinukatan ko. Tapos i-plaster niyo siyang ganon kung ano yung gusto niyo. Uh, ano rito. Gaya nito. Anuhin ko. Yan. Gaya nito. Yan, ganyan niya yung ano niya, forma niya. Sakto lang talaga siya rito kasi maliit na space lang ito, mga kulang-kulang uh, nasa mga one meter yatang ano nito. Sukat. Ya ito, pinagkasya ko na. Yan. Sakto lang. Tapos dito, pwede ka nang uh, maligo rito. Yan. So, hindi naman mahirap ito, ano? Palagay ko hindi mahirap to, napakadali lang. Layout muna kayo. Sukat nyo. Tapos ganyan. Lagyan nyo lang siyang konting clearance para in case na magkamali kayo, mayroon pa siyang clearance. Pwede pang maurong konti. Ano lang naman, mga one, one, one and a half inch. So yan ang ano no, sukat. Ang mamaya ay ano na natin to. I-install na natin to. Madali lang naman to dahil <laughs> ang likuran nito, ah, pakita ko. Yan.
Yan. Yan, nalagyan mo lang naman ito ng ano, dito. Halong simento. Tapos, ang dito, hindi ko na nilagyan ng P V C na four. Tres lang ang nilagay ko. Kasi naman talaga talaga dito yung tres. Hindi pwede yung four kasi pag four, talagang ano, oh, tres lang talaga. Yan. Ganito lang ano, sukat. Lagyan nyo lang siya ng clearance konti. Yan. Eh pwede nyo naman siyang dugtungan kung gusto nyo. Yan. Hmm. Pag nagkamali kayo. Pero ito, i ano nyo, usli nyo lang yung konting uh, uh, yung elbow niya. Tapos kailangan naka slope ng konti ganun. Para yung tubig ano talaga. So mamaya maya pakita natin kung paano ito install. Napakadali lang naman ito. Hmm. Lalagyan mo lang ng masa dito na na simento. Kung mayroon kayong adhesive, maganda rin. Kung wala kayong adhesive, ano lang talaga, yung simento lang, halong simento at saka buhangin, okay lang, damihan nyo lang yung simento para matibay. Yan ano. Hmm. Papakita natin yan mamaya. Unang-una, binasa lang natin tong portion na to. Binasa na natin yan. Ito. Uh, itong tubig. Tapos uh, may naka-ready na tayong halong simento. Yan. Hmm. Okay, yan na ano. Uh, maya-maya ilalagay na natin to, patuyuin lang natin ng konti. Ayan mga kabayan, tapos na no. Ang level na oh. Yan. Mm. Yan. So sakto lang. Mm. Ganyan lang. Mm. So buhusan na natin ano, buhusan natin para yung mga simento di bumara doon sa drainage.
Yun. Tingnan natin doon sa labas kung mayroon bang uh, mga halong simento na lumabas doon. Yan dito. Okay, ito. Lagyan natin ng ano no, um, ilagyan natin ng ano para makita natin. Oh. May konti. Mm. Buhangin konti. Itong halong simento. Buhusan ko pa ng isang beses para wala talagang bara. Buhusan pa natin isang beses. Yeah, patutuyuin na lang natin yan. Pag natuyo, bawasan na lang natin to. Bawasan natin yan. Double check natin. Mm. Mm. Mm, sakto. Mm. Okay. Check natin ulit. Meron ba? Ah, wala na. Okay. Okay mga kabayan, tapos na, no? Yan. Hmm. Inano lang natin siya ng ano, ng two inch para tumaas konti. Tapos uh, pag nag-tiles na tayo, sakto na yan. Magle-level na siya rito. Kaya dito sa ano lang, uh, one inch lang yung tiles natin. Ganyan lang. Napakadali ano. Kahit na baguhan kayo, ay uh, kayang-kaya kahit wala kayong uh, mga experience sa larangan ng ganito. Oh, kayang-kaya natin yan, D I Y. So sana nagustuhan niyo itong uh, video na ito. May napupulot kayong mga simpleng idea, usapang D I Y lang. So kung baguhan kayo sa channel natin, please like and share and subscribe, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa sunod nating mga upload. So ito si Lino Boy, ang YouTuber na bayan. Peace out!